So what's up mga langga? For today's video ay it's alre- uh, August thirty. So celebrating the Buwan ng Wika. May event kami ngayon sa school but ang aking baby ay tulog pa at naghihirit pa ng five minutes bago bumangon. So eto na nga guys, at magpe-prepare na tayo. Kukunin ko lang yung mga damit, yung damit niya na susuotin. Eto nga po ang susuotin niya at ipe-prepare ko lang gawa ng uh, magsi-celebrate ngayon ng Buwan ng Wika. Alam mo naman tayong mga nanay, ayan, ang dami nating ganap sa buhay. So ayan na nga guys, at ipe-prepare ko, magbabaon lang kami ng extra damit. Baka sakaling maisipan namin mamaya magliwaliw after ng event na to. So dahil kasama siya sa poster making, so ayan na nga, nag-ready na ako ng kanyang mga gagamitin. Ayan, mini fan kasi sobrang init niyan mamaya. So ito na nga, bumaba na ako guys at magpe-prepare ako ng aming almusal. Pero before that, ayan ang routine ko every morning. Kailangan natin magpainit ng mainit na tubig para pampaligo ng aking anak. So ayan na nga guys, at dahil hindi siya pwedeng, nasanay na kasi siya ng may mainit na tubig lagi. So hindi yan siya maliligo ng walang hot water. O diba social? Ay juice, charot lang. So ayan na nga, at kailangan natin magpainit ng water para mamaya after, after kung magising na siya is maliligo na siya, then mag-aalmusal kami para pupunta kami sa school ngayon. So ito na nga, at magpe-prepare muna tayo ng sarili natin. Ayan, magtu-toothbrush tayo. Ayan, wala nang suklay-suklay guys. Ayan na nga, at bumangon na siya. At alam nyo ba, every morning, kahit ano man mangyari, dala-dala niya pa rin yung kanyang mahiwagang unan. So ayan, hindi niya talaga yan hihiwalay sa buhay niya. <laughs> Charot. So ayan na nga guys, at tinatanong ko siya dyan kung ano yung gusto niyang almusal. So sabi niya, it's up to you mommy kung ano daw ang ipiprepare niya. Pero ito na nga, at uh, mag-prepare muna tayo. So ayan na. Ito nga ang routine ni Royland. Pag once na bumaba na siya, kailangan naka-plug na yung mga electric fan, T V, ayan. So ito na nga guys, at nagpe-prepare ako ng aming dadalhin sa school. Gana-, gawa ng today is Buwan ng Wika twenty twenty-four. So may ganap kami sa school. Pero sabi ko dyan is mag-toothbrush na kasi ano, kagigising niya lang. So good morning mga langga. Ayan na nga, at ayan yung routine namin every morning, lalo na pag may pasok kami. So six A M kailangan magigising kami kasi yung pasok namin is eight A M. So eto na nga guys, at sinasabihan ko siyang mag-toothbrush. So eto na, nasa school na kami. Hindi na ako kumuha ng video kasi nahirapan ako guys, at ako yung magdadrive. E-bike pala yung ginagawa naming service papunta sa school, uwian, kaya malaking tulong.
One, two, three.
So dahil sinipag ang lola nyo ngayon at pagbablog-vlog muna ako.
Ayusin mo. Straight ka body yan.
So sabi ko dyan is Picture taking muna kami. <laughs> So, naiinis na siya dyan sa akin kasi ang dami ko daw arte.
Okay, game. Dito ka tingin. One, two, three.
Ayan. So, pa-cute muna ang aking baby. So, mag-i-start na nga yung, yung aming, ano ngayon, aming ganap sa school. So, alam mo na, opening prayer, tapos pambansang awit. So, itsu, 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 itsu. Hindi ko na kinuha ng video kasi baka makopyright din tayo. Useless lang yung pag-vlog natin. So, ayan na nga guys. At nag, nagsisimula na yung ano ngayon, yung ganap nila sa school. So, ito naman yung mga kasali sa poster making. Sabi ko dyan sa kanya, huwag siya magdaldal kasi para matapos niya yung ginagawa niya. Kasi may oras, hindi tulad sa bahay na anytime, kahit magdaldal siya dyan. So, ayan na nga. At nag-i-enjoy naman siya na gumawa. So, sabi ko sa kanya, dahil madaming kalahok, sabi ko, um, enjoyin niya lang. So, matalo manalo, it's okay. I d- at least you did your best na makasali ka dyan. Sabi ko ganun sa kanya, enjoyin mo na lang na naggagawa-gawa ka dyan, sabi ko. Kasi sabi niya, paano daw pag nagwo-worried siya, paano daw pag natalo siya. Sabi ko sa kanya, okay lang yan anak, kung matalo ka man or manalo, at least you did your best kung ano yung nakaya mo. So, ito na nga guys, at nag-i-enjoy naman siya at nakita nga niya yung kanyang teacher dyan. Ayan, shoutout pala kay Ma'am Abby. Ayan yung teacher niya nung Kinder two. So, ito na yung gawa niya. <laughs> Ayan, grade one po yung aking anak. So, ang magkakalaban yata, grade one, two, grade two, grade three. So, ayun na nga guys, at tapos na rin sila. So, picture taking daw muna every level. Ayan yung mga kaklase niya. Ayan silang lahat sa loob ng kanilang classroom at iyan ang kanilang advisor. So, ayan, ganap ng buwan ng wika. Ayan, siniselebrate natin tuwing Agosto ang ating buwan ng wika. So, pasalamat na rin at nagkaroon tayo ng isang wika na which is Tagalog. O, di ba guys? Filipino, Tagalog ang ating pambansang wika. Ayan. Tayo namang mga nanay, full support naman tayo sa ating mga anak at minsan lang din naman yan sa kanilang ano, at di na nila babalikan yan. Pag lumaki na siya, hindi naman tayo ano na, maghatid sundo na sa kanila pag lumaki na kasi ayaw na nila. O, ayan na nga, after ng event guys, alam nyo na, humirit yung aking anak na gusto niya daw maglaro. O, di bigyan natin ng chance na makapaglaro kasi ganyan kami pag, uh, kunwari wala ng klase at saka maaga naman siyang natapos yung event, mga alas diyes yata. So sabi ko sa kanya, okay, pinayagan ko siya na mag-playtime muna. So ayan na nga, pumunta kami sa my fun house. Dito lang din yan malapit sa amin. So dinrive lang namin.
At saka sina-, may sinadya rin naman kasi akong importanteng dokumento, ayan. At sabi ko, sige, mag, ano na lang, mag-drop off na lang kami sa mero, sa mall para mag-play siya doon. So, ayan na nga, at nag-enjoy naman yung batang ere. Yan naman talaga ang kaligayahan ng ating mga anak. Eh. So, pagbigyan na natin paminsan-minsan, guys. So, sabi ko sa kanya, okay, sabi ko, but we have thirty minutes lang, gawa ng sobrang tirik ng araw. So, sabi ko, magpalamig muna tayo sa mall, gawa ng sobrang sakit sa ulo. So, ito na nga, at nag-i-enjoy naman siya. O, ayan na nga, mm, diba? O, tuwang-tuwa siya dyan. Di ko na siya pinabihis kasi sabi ko, okay na yan. At, at least sabi ko, ano, tara na, mag-play ka na. So, ayan na nga, nag-enjoy naman yung bata. So, sabi ko, ah, enjoyin mo lang yan. Alam mo na guys, bigay na natin kasi minsan lang sila maging bata at saka pag lumaki na yan sila, hindi na natin yan sila masasama-samahan. Gawa na may sari-sarili na silang mundo, katulad ng mga kasama niya yung mga kaibigan niya, kasama niya yung mga schoolmate niya. So, wala na tayo. So, habang bata pa lang sila, enjoyin na natin, nakasakasama sila kahit makulit. At least nag-i-enjoy at saka nakikita rin natin kung paano sila lumaki, na ginaguide natin, tinuturuan kung ano yung tama at saka mali. So, ayan naman, at nag-enjoy daw siya. So, kasi tinanong ko siya, sabi ko, so you enjoy? Sabi niya nag-enjoy daw siya at nag-thank you siya kasi nag, nag, ano daw siya, masaya daw siya kasi alam mo na, mga bata, ganyan na yung kaligayahan nila. So, pagbigyan na natin at saka minsan din naman kasi kami nakakalabas. Paano lang kami guys eh, kumbaga paghatid sundo, ganyan, uwi sa bahay. So, minsan pag may time, saka kami gagala o di, lalo na ngayon, ano, wala si daddy namin, pero okay lang, at least nag-enjoy siya. So, tuwang-tuwa naman siya. So, ayan, sabi niya doon na naman daw kami, ayan, nag-play siya ng basketball. So, hilig niya rin kasi yan. So, ayan, pinagbigyan na natin. So, enjoyin mo na yan, anak, at, uh, paglaki mo, syempre makikita mo tong vlog, ayan, ganyan, ganyan. So, parang ano na rin tong ano na yan. So, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye-bye!